Mapagpalang araw, mga kapighters. For today's video, mag-backfill kami dito sa hukay. So, backfillan ko na yan para hindi na kami mag-scaffold dyan pag mag-second lift na kami. Ito yung binubuhusan namin at pinupormahan yung nakaraan. At sa ngayon, pinabaklas ko na yung porma para mabackfillan na natin. Ito yung pambackfill natin. Doon, nagbaklas pa ng mga porma natin. Ito yung update sa ating trabaho dito. Yan, at dito mga kapighters, hindi pa namin nasahigan yung slab. Unahin ko muna dito pag backfill. Yan. Yun yung truck na naghakot ng pambackfill natin dito, panambak. Get rest! Up! Sige, dam! Yan, ito yung panambak natin. Diretso na natin doon paghulog. Ito, gamitan natin ito ng backhoe para matambak natin doon. Okay, bantay! Yan, tambak na natin dito. Backfill tayo mga kapighters. Yung tambak natin dito, hanggang dyan lang tayo sa binubuhusan. Para pag second lift natin, hindi na tayo gagamit ng scaffold. Malalim kasi ito mga kapighters yung ano natin, pinakapundasyon natin. Para sunod naman tayo dito, mag-slab na. Doon sila nagbaklas doon sa baba. Yan, nabaklas na natin ang mga porma dyan. Hanggang doon yan, oh. Doon sa kabila, sa likod, pinaka-clearing ko para mabakpilan na din yon. Madali lang pag-backfill doon kasi nakatapat lang yung ano natin, no, pang-backfill dyan. Ilaglag lang yan, ihulog lang yan dyan. Di katulad dito na hahakutin pa ng dump truck.
Kaya mga kapatid, na deliver na naman. Malapit lang kasi yung kinukuha namin ng panambak. Ayan raw. Sa gilid lang. Op! Tor, hawa na diya, Tor! Dam! Asa na patungod mo diha? Yan. Puno na. Di bale, mga kapaytors, dito nag-umpisa na kami pagsahig sa slab. Yan. Para makabilyadahan na rin natin yan sa slab. At dito naman tayo nag-backfill sa kabila. Kanina doon tayo sa kabila. Doon. Sa ngayon, ito na naman yung ating babackfillan, tatambakan sa gilid para hindi na delikado. Pag umuulan, hindi na bibigay yung lupa dito banda. At nag-umpisa na rin kami pagkabilyada sa mga kolom. Backhoe lang ating ginagamit dito. Yan. Yan, thank you for watching, mga kapaytors. Hanggang dito lang muna. At paki-support sa aking YouTube channel. Maawa, maluoy. Thank you for watching. Bye-bye. God bless ating lahat.